Ito guys, ayan. Ang, ang video natin na ito guys ay try kong maglaga ng itlog sa plastic. Ayan. Tingnan natin kung hindi masusunog. At kung maluluto itlog. Ayan guys. Napanood ko to sa ano, sa isang vlogger. Nag-init sila ng tubig. Ayan, ako naman, try ko na ano, yung itlog lutuin. Ayan, dito muna natin ang video, ano, cellphone natin. Ayan, sana guys, maluto. Sana huwag tayo mapahiya. Iba natin konti. Ayan, matagal-tagal to guys. Baba natin konti guys. So, ayan guys. Sana guys maluto. Sana huwag mabutas. Ayan, parang nabubutas guys. Ito, ito may tumutulo eh. Parang may tumutulo. Kung hindi siya madadali ah. Butas yata eh. Butas yata idol. Panood ko kasi ito kay sa isang vlogger. Nag ano sila ng itlog ay ng init ng tubig sa plastic. Ayan, try ko naman siya. Laga naman ng itlog. May dalawang itlog yan sa loob guys. Ayan, sana wag mabutas. Sana maluto. Ayan na yung apoy. Experiment lang natin guys. Pero hindi nasusunog guys oh. Yan lang may tulo guys eh. Mukhang yung plastic ko kanina nabutas na sun nasundot ah. Parang hindi mga ah, ano, ay, nagkaroon na siya ng butas na maliit eh. Kasi namamatay pa yung apoy. Kaya tayong pang pali, pampaliyab ng apoy.
So nakamatay guys ang apoy guys. Basa kasi guys yung kahoy eh. So try pa rin natin guys. Kung legit na hindi siya mabubutas dyan. Kasi parang may butas eh. Sana huwag mabutas. Yan guys oh, mahaba-habang video to. Hindi natin ipapas forward para ano. Hindi natin ito puputulin. Yan, may dalawang itlog dyan guys eh. Ayan. Ayan oh, hindi naman siya nabubutas eh. Sana guys maluto. Mahaba-habang video to guys. Ayan, hindi siya nabubutas guys. Sana guys maluto. Ang layo ng apoy. Dapat yun ng apoy eh. Yan, yan. Hmm. Kalukuhan ko guys ah. Ay mai-content lang talaga. Oh. Iniiwasan siya guys na apoy oh.
Ilang minutes kaya to guys? Baka kalahating oras to guys ah. Ang haba nito. Ayun guys, butas na yata. May tumutulo dun ayun. Umiinit ba? Butas yata mga lods ah. Pero guys, ayan. Puputulin ko yung video. Sobra kasing haba eh. Hindi naman siya nasusunog eh. Video ko lang siya ulit mamaya. So sobrang haba, baka mga kalahating oras yan.